Ang pabirong sabi ni Juan, hindi na baling walang tulog kaysa walang gising. Kapag ikaw ay binangungot, baka hindi ka ng araw sikatan ng araw.
Kapag mga nakakatakot na bagay, nilalang o pangitain ang napapanaginipan ni Juan, ang tawag natin dito, bangungot. Galing daw ito sa mga salitang bangon at ungol. Kahit anong piglas daw kasi ng taong binabangungot, hindi siya makakilos dahil tila paralisado ang buo niyang katawan. Hindi rin niya maigalaw ang kanyang mga daliri. At kahit gaano daw kalakas ang pagsigaw niya sa panaginip para humingi ng tulong, puro ungol lang daw ang lumalabas sa kanyang bibig sa tunay na buhay. Kaya madalas, ang taong binabangungot, hindi na raw muling nagigising.
Si Aling Gloria isinisisi sa bangungot ang pagkamatay ng dalawa niyang anak, kaya maging siya raw mismo tila nasa isang bangungot at gusto na raw sana niyang magising.
Ngayon, umuwi siya ng Sabado. Tapos pag uwi niya ng Sabado, sabi ko sa kanya, anak, bakit nauwi ka? Sabi niya, nanay, ako ay kay malilipat ng ano, malilipat eka ako ng Bataan. Sabi ganon. O di mainam naman ka ako kung malilipat ka. Kaya lang eka nanay, para eka akong malalayo.
Hindi napigilan ni Aling Gloria na maluha habang ikinikwento sa amin ang nangyari sa panganay niyang anak na si Rodel. Nakita pa raw niya itong pumipiglas na tila ba nanlalaban.
Pagbalik ko sa higaan, eh, nakatulog uli ako ng konti. Mamaya-maya, narinig ko na siya na gumaganon. Oh, oh, ganyan.
Anak, anong nangyayari sa'yo? Anak, gising! Gising!
Naroon na kinagat ko siya sa daliri, kinagat ko siya doon sa paa, pinalo ko siya sa hita, sinampal ko siya dito ng 2 beses, ayaw pa rin niyang magising. Hanggang sa lumaylay na yung kanyang mga kamay.
Pagkaraan lang ng ilang taon, ang anak naman niya si Ramil ang namatay dahil din daw sa bangungot.
Nakaganon na ang anak ko. Ang cellphone ni nandito sa gilid, ang cellphone. Nakaganon na siya. Ito nakataas na gano'n na parang nanlaban.
Sa kaso ni Ramil, malamig na bangkay na raw ito ng abutan ni Aling Gloria.
Gising! Anong nangyari, anak?
Nakanganga at nakabaluktot ang katawan.
Anak, gising!
Hindi na raw baling namatay sa aksidente ang kanyang mga anak o kaya'y sa kamay ng masasamang loob.
Gising!
Dahil kung ganon, posible pang mabigyan ng hustisya ang kanilang pagkamatay. Kung ano man daw ang laman ng bangungot ni Rodel at Ramil, tanging sila lang ang nakaalam.
Basta malakas naman sila, wala naman akong alam na may sakit sila. Naniniwala ako na iyon ni talagang bangungot. Kasi nung makita sila sa pag ano sa kanila, autopsya, sabog ang lapay. Sabi ng doktor, yun daw ang palatandaan ng bangungot, yung sumabog ang lapay mo.
Ayon sa pamosong paniniwala nating mga Pilipino, binabangungot ang tao kapag natulog siya ng busog. Ang hindi rin daw pagdarasal bago matulog, sanhi rin para ikay bangungutin. Tanda ng pagiging relihiyoso ni Juan.
Para hindi ka bangungutin, magdasal ka. So pumasok ang religion. Ang religion ay usapin ng paniniwala. So ang pagkamatay, ang masamang panaginip patungo sa pagkamatay ay hindi mangyayari kapag nagdasal ka bago ka matulog.
Wala raw pinipili ang bangungot dahil maging ang pagkamatay ng ilang mga artista, dito isinisisi. Nagimbal din ang publiko sa pagkamatay ng matinee idol noon na si Rico Yan at reality show winner na si Marky Cielo.
Sa isang banda, swerte raw ang binatang si Maidan dahil kahit gabi-gabi siya kung bangungutin, heto't buhay siya at may kukwento raw niya ang kanyang karanasan. Mula pagkabata, halos hindi raw niya naranasang matulog ng mahimbing.
Sa isang bangungot na Maidan, kumakaripas daw siya ng takbo. Isang malaking bato raw kasi ang humahabol sa kanya at kahit gaano raw siya kabilis, hindi raw siya makaalis sa kanyang kinatatayuan. May pagkakataon din daw na babaeng nakaputi naman ang humahabol sa kanya. Kaya paggising pa lang daw ni Maidan, pakiramdam niya'y pagod na pagod na siya.
Yung isa naman, babae, na parang nasa ganito, walang tao, na nakatayo siya, na puti, tapos parang hinihila niya ako, pero paalis ako. Paalis ako sa kanya, ganun. Pero hindi ako makaalis.
Sa paniniwala ng mga Ilocano, isang matabang nilalang ang bangungot na dumadagan sa dibdib ng mga natutulog. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila makagalaw at makasigaw. Ang nilalang na ito, tinatawag nilang si Batibat.
Kasi may mitolohiya din sa Ilocos yung salitang batibat. Kumukuha sa tao na matatakaw habang natutulog.
Para magising ang taong binabangungot, kailangan daw kagatin ang hinlalaki nito sa paa o kaya'y yugyugin ang mga paa.
Binabangungot ka, hoy! Sa Thailand, mayroon silang tinatawag na PM o widow ghost. Kaluluwa raw ng mga lalaking natutulog ang kinukuha nito. Kaya para makaligtas, naglalagay sila ng lipstick para mapagkamalan silang babae.
Sa Japan naman, pukuri ang tawag nila sa biglang pagkamatay ng dahil sa bangungot.
Pero I wonder, ano nga ba ang paliwanag ng eksperto sa bangungot? At may kinalaman nga ba rito ang pagtulog ng busog? Ayon sa eksperto, may isang sakit na karaniwang pinagkakamalang bangungot, ang acute hemorrhagic pancreatitis. Sa kondisyong ito, nagkakaroon ng pamamaga sa ating lapay. Ito ang organ na naglalabas ng enzymes na siyang tumutunaw sa ating mga kinakain. Sa gabi, kailangan ding mamahinga ng mga organ sa ating katawan. Pero kapag kumain pa tayo bago matulog, napupuwersa ang lapay na gumawa ng enzymes para tunawin ito. Ang resulta, napipinsala ng enzymes ang mismong lapay dahilan para magkaroon ng internal bleeding na siyang pwedeng ikamatay. Ito ang dahilan kung bakit napagkakamalan itong bangungot.
Pero yung nare-report actually is acute hemorrhagic pancreatitis, yung parang may nagdudugo sa lapay. Kapag namatay isang tao, may mga changes sa katawan. So probably baka naging, kumbaga nagkakataon lang parate na kapag isang pasyente na namatay during sleep, hindi ko masabi na nabangungot kasi nga hindi mo nga matanong. Pag inotopsiya siya, kadalasan may pagdudugo dun sa pancreas.
Turo kay Juan ng kanyang mga magulang ang magdasal ng mataimtim bago matulog at ang mag-isip ng masasayang bagay kapag hindi pa dinadalaw ng antok ang mga paraan para hindi raw bangungutin.
Pero para kay Maydan, kahit rosaryo pa raw ang kanyang dasalin, lagi pa rin daw siyang binabangungot. I wonder, may paliwanag kaya ang siyensya sa kanyang pinagdadaanan?
Para malaman ang sagot, isinama namin si Maydan sa isang sleep center kung saan gamit ang makabagong mga teknolohiya. Aalamin ang misteryo sa likod ng kanyang mga bangungot. At ang kasagutan kung may katotohanan ba ang mga paniniwala ni Juan sa mga kahulugan ng panaginip.